Okay guys, so titikman natin yung paninda niyo. Paninda.
Isa ka pa.
Ay guys, Portuguese video. Dito tayo magmemeryenda sa mga bagong paninda. Te, merinda ka, upo ka.
Sige na, kumain ka na.
Video lang ako din eh. Minsan lang makalaya. Ah. Ako'y nananaba daw guys. So, nanaba na talaga ako. Pagdating ng panahon. Tingnan natin. Sana di mangyari ha. Hanggang kailan naghihintay na na mahalin mo rin ako. Pagkatibok ng puso ko, sana ay mangyari ha. Guys, pakita tayo. Cute hair lang. Naghihintay ng order. Ah, uh, video-video muna tayo.
Tama, tutulog ante.
Kabila.
Saan? Ah, din eh. Ah, may aircon. Wow! So guys, may papakita tayo din eh. Kung gusto nyo mag-order, din lang sa San Pedro, sa may palengke. Pasok lang kayo. Pwede magtambay din eh. Lalo-lalo na yung mga nagsisimula pa lang sa relasyon. Andin eh ang pagpapatibay ng relasyon. Ayan. Ayan. Kuya, take out na lang. Out dine in pala.
Ah, then,
Dito kakainin ko na. Mumukbang mo.
ano soft drinks niyo?
Ano bang soft drinks na available?
Royal Coke, ah...
Mountain Dew?
Uh, nanay, may, ate may Mountain Dew? Ayun, Mountain Dew daw.
Mountain Dew na lang. Okay, nag-video-video. Oh. <laughs> Nag-video-video tayo. Parang ngayon lang kita nakita din eh, kuya. Bago lang.
Kay Herlin din to, kaya lang eh, ako ay nagpa, ano.
Ah. Uh, okay. Ay, Ate Harlene. Harlene. Ah.
Mm, yeah, karinderya.
Ah, sa kanya to. Ay, sarap. Bagong luto.
Fries, gusto mo yung fries.
Hmm?
French fries din.
Hmm. The burger.
Tain? Gusto mo nang katain? Nagkaano ka nguya ang mga ano?
Ano yan?
Yung ano, yung parang ano, parang
Toothpick?
seed, yung mga putok-putok.
Putok-putok?
Sa'yo, ma'am.
Sunflower. Nanonood ako. Di ba, di ba magkakampi yun? Ate? Magkakampi yun? Magkakampi sila? Ah, sindikato pala yung ano, kalaban nila. Buhay yan, sa utos ng direktor. Gol, merinda.
Naka-live ka.
Siyempre, mukbang eh. <laughs> Nagpunta pala kayo ng ano, Ilocos?
Hindi. Dito lang.
Ha?
Dito lang ako.
Ah, kasama si ano?
Dito lang ako sa San Pedro.
Mm.
Yung ka, may isa pa kanin doon?
Magkano kuya?
forty-five.
Lahat?
Ate, magkano yung soft drinks? twenty-two?
Sabi kanina.
forty-five, uh, sixty-seven.
Yeah.
Sabi ka na kanina. Oo. Siyempre, nagsisisi. Dito may kanin ka pa dyan?
Meron bagong ano?
Kain.
Oo, sayang ako.
Yung Java?
Oo, Java rice.
Ay, yung Java rice ako na. Kuya! Tingin ko sa yung kanin, isa lang.
Oo.
Wala nga!
Pahingin ano, sukli.
Ano yun?
twenty-two ang nakuha ng soft drinks.
Ah, twenty-two.
Sa akin kasi yung iba. Bayad sa...
Ano, sarap na.
Oo nga. Guys, punta kayo dito sa San Pedro.
Oo. Puro mo.
Ang burger, ang burger dito, bagong jowa, maghiwalay bukas.
<laughs>
<laughs>
Kulito. Puro kalokohan.
Tapos ang mga bagong asawa, bagong kasal. Bukas na bukas. Ano na?
Hiwalay.
Hiwalayan na.
<laughs>
Pag nakatingin ng burger. <laughs> Basher.
May basher ka na.
Pag kumain kayo dito, naghiwalay kayo, ito sisihin nyo guys. Ito may-ari oh. <laughs>
Normal ka. Ito, pahingi akong ano.
Kaya kung sa inaano, wala akong barya eh. Nasuklian ko na siya doon sa ano. Kaya yung iba isusukli mo sa akin, akin na yun.
Hmm. Pahingi na lang two pesos, be.
Ako na.
Hindi siya.
Ang buhay.
Siya na. Sa kanya na yung galing.
Hindi, sa akin nga.
Sa <laughs> kanya.
Ay, pahingi daw ito dalawang piso.
Sa kanya magsusukli. Ayos lang sa akin.
Nasuklian ko na siya.
<laughs> Ano?
Lahat ng rice kukuhanin mo?
Hindi! Si, yung dalawa lang.
Dalawang cup?
Tig, mm-mm.
Sinong, ah, ano?
Yung dalawa, wala na kaming kanin eh.
Uh, dito ko na ilalagay.
Ano yung lupa?
Bago sa, bagong saing.
<clears throat> Lupa mo doon na ano?
Ah, wala pang timpla?
Hindi, ano na. Asa, babalutin ko na.
Ayun na.
Yung lupa mo binili doon, bibilin mo na?
Paalis na ako. Anong lupa?
Doon sa kaliwa?
Hindi na. Hindi pa.
Bakit?
Ayan eh, inaasikaso ko to.
Bakit? Bibilin mo?
Hindi, tigat kinuha ko yun.
Hmm.
Salon. Are! Ano ba are? Wow!
Oh, sa'yo to?
Saan ka uwi?
Oo.
Ito, ito, ito. Yung street?
Yung green. Di ba dati yan yung ano, may damit, tsaka mga cakes.
Kuya, pa bunot na.
Ay, wala na. Wonder na sila.
Ano sila?
Wala na, nag-tigil.
D N T, kuya. D N T.
Hmm?
Ay, Shopee ba? Ay, Shopee.
Hindi ko man lang nakilala yung babaeng isa dyan.
Yun ang ginagamit nila pag sa Shopee, mag-ama yun.
May edad.
Sino bang may edad?
<laughs> Ah, joke lang.
Si Bess?
<laughs>
Salamat, kuya. Magkano?
Asawa talaga yun, ha?
Joke lang naman.
Magkano?
<laughs>
Oo nga. May, may ano pa sila.
Ikaw na iglesia ka rin, Nay?
Naka-coupon pa.
No, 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 no.
Tara, Maya. Ano, madali? Uuwi? Oo, uuwi. Kaya. Ayan.
Maya magsara, maaga pa.
Yung maaga pa. Maaga pa para bukas.
<laughs> Mm. Alas nuwebe pa lang, call.
Ano, kuya, yung mga tanggalin mo. Ito, ito, ito. Yan. Yan.
Ano pang bukod sa'yo mga paninda mo dito, kuya?
Yan mga ano, may, may sisig, may ano,
Sisig. Ah, mga tapsilog.
mga sisling.
Eh, wag mo muna isara to, ah.
Mm, burger overload.
Nasa sisling plate.
Kala ko isasara mo yung gate.
Tapos, mga ano, ah.
Wait lang.
Oh.
Tapos siomai. Guys, may price din din, hey. Plain rice, este. Plain rice. Anong plain rice?
Ano plain rice?
Ah, plain.
With rice?
<laughs>
Ano ba? Plain rice? Plain yung ano yan.
Anong plain?
Nasaan kanin?
Plain yung... Ay, bigyan mo na nga lang ganyan yung isang kanin.
May kanin?
Plain twenty,
Ayan.
Ito po.
flavor thirty, siomai
Magkano yan?
O, order din kayo ng kanin niya?
fifty pesos per order.
Ayan, kanin nga.
Pero paghaluan nyo ng ano,
Hindi kay Herlito eh. Magdadala din daw siya eh.
O, pahinga kong ganyan.
Dalawa? O, isa.
Isa lang.
Wala.
Bay naman ako din eh guys, oh. Bukas wala na akong jowa. Ubos.
Wala na palang isa yun.
Ako yung pinakapasaway din eh. <laughs>
Sige. Mamaya, idiretso mo lang. Ano ba ka pa eh?
Hello guys, so for today's video ano. Sige, may ilang oras na rin kasi ito eh. So, ano lang, share, like na lang. Thank you.